Good afternoon. Andito na naman tayo sa Marg's Garden Vlog. At ang gagawin natin ngayon ay ang ipapakita ko ang mga 12 different kinds ng anthurium, ang mga anthurium. Ang una kong ipapakita ay ang Anthurium magnificum. Ito ay may mga beans na parang spider na malalaki. Malalaking bilog ang kanyang mga dahon at pabilog na mayroon siyang mga parang spider ang kanyang design. Ang susunod na naman ay ang Anthurium cardboard. Ito ay mahaba na paoblong ang kanyang mga dahon at matitigas ang kanyang dahon na mayroon siyang green at saka yellow green ang kanyang mga beans niya sa kanyang mga leaves. Ang susunod na naman ay ang Anthurium radicans. Ang Anthurium radicans ay maganda rin ang kanyang dahon na mayroon siyang mga magandang mga beans sa kanyang mga dahon na pabilog. Mabuti at ito ay medyo lumalaki na kasi noon ito ay malakit at ngayon ay nag-improve na at medyo lumalaki na. Ang susunod na naman na aking ipapakita ay ang Monstera Green. Ay, itong Monstera Green ay madali siyang lumaki at noon ang ngayon lumaki na at pabilog ang kanyang dahon na mayroon siyang parang guhit-guhit ng kanyang mga dahon. At madali itong lumago na, lumaki na, umakyat sa kanyang pole. Ang susunod naman ay ang Monstera laniata. Ito ay maliliit pa kaya ang mga dahon kasi katatapos ko lang nag-cut nito. At madali na rin na umakyat ng kanyang dahon sa kanyang pole at ito ay medyo lumalaki na ng kaunti. Medyo kwan kasi katatapos lang ng orang kaya ganito ang itsura niya. Ang susunod na naman ay ang Monstera siltepecana. Maliliit ang kanyang mga dahon na medyo lumalago na maliliit na pabilog ang kanyang mga dahon. At ito ay unti-unti nang lumalago ang kanyang mga dahon. Ang susunod naman ay ang Monstera borsigiana. Maganda ang kanyang kulay na mayroon siyang white saka green ang kanyang leaves na heart leaf ang kanyang mga dahon. Ito ay maliit pa. Pag lumaki ito at lumaki na at umakyat na sa kanyang dahon na, ay maganda ito at napakalaki ng mga kanyang mga dahon. Ang susunod na naman, Ang susunod na naman na aking ipapakita ay ang anthurium. Can you help me guys, mga mare? Kasi nakalimutan ko ang pangalan ng anthurium na ito. Kaya paki-ID mga guys, mga mares. Nakalimutan ko ang kanyang ID ng anthurium na ito na maganda ito na parang oblong na mahaba na heart shape ang kanyang mga dahon at sa kanyang mga beans ay maganda ang kanyang mga beans at mayroon siyang parang variegated na mga dahon. Ang susunod na naman ay ang variegated and pole. Ang variegated and pole ay maganda at mahaba ang kanyang mga dahon na narrow leaf. At ito ay variegated. Ang ganda ng mga kanyang mga guhit at saka mga beans na sa kanyang mga dahon. At ito ay madaling lumaki ito at mahahaba na ang kanyang dahon. Ang susunod ay ang anthurium, yung Web of Love. Ang anthurium Web of Love ay maganda ito na mahaba ang malalaki ang kanyang mga beans sa kanyang mga dahon at curly ang kanyang mga dahon ay medyo curly na pahaba at ito ay parang kwan at lumalaki na ito na kwan. Pag lumaki na ito malaki ay maganda ito at magkakaroon siya, pag malaki na ay magkakaroon siya ng mga bulaklak. Ang susunod na naman ay ang Jimani Anthurium. Ito ay malalaki ang kanyang mga dahon na mahahaba. Mahahaba ang kanyang mga dahon. At mayroon siyang mga mahaba na narrow leaf na marami, malaki ang kanyang mga beans. Maganda ang kanyang beans na malalaki ang kanyang mga beans sa kanyang dahon at mahahaba at ito ay madaling lumago ito. Ang last na aking ipapakita ay ang ay ang rainforest anthurium. Ito ay maliit medyo mais na isang dahon kasi katatapos ko lang nag-cut ito at ibinigay ko sa aking anak ang kanyang malaking puno nito at ito ay kanyang bibis na ano, naiwan ang kanyang bibis dahil ibinigay ko sa aking anak. Ito ay mahaba, itong rainforest na kwan, madali itong lumaki at lumago at mahaba ang kanyang dahon. Pag lumaki nito ay abot niya hanggang dito sa taas. O itong lahat mga guys, mga mari, ang aking 12 na different kinds ng anthurium. Huwag niyo sanang kakalimutan mga guys na mari sa susunod ko na naman video. At maraming maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli sa susunod ko mga vlog. Maraming salamat po. Thank you. Bye-bye. God